Hello mga kapigi, kumusta kayo? For today's video ay meron lang akong isi-share sa inyo na napansin ko um, kay Lola Meta, pero ang alam ko, alam na rin ng iba. Pero ito, isi-share ko lang din sa mga hindi pa nakakaalam na sa profile natin sa Facebook, pag naka-turn on na yan, so, syempre, wala na tayong mga parang normal na um, profile sa Facebook natin. So, makikita nyo dyan, ikikli, ay punta lang kayo dun sa sa face ay sa, sa Facebook ninyo, sa profile ninyo. I-click nyo yung tatlong dot dun sa gilid. And then makikita nyo merong nakalagay dun sa baba na make um, another profile. So, pwede pa rin, pwede tayong gumawa ng another na profile Facebook natin under sa um, Facebook natin na naka-turn on mode. So, 'di ba, ang ang ganda lang kasi um pwera lang yung sa Facebook natin na profile na naka-turn on, pwede rin tayong gumawa ng iba pang um, profile natin sa Facebook na normal lang na kahit na hindi siya gag, hindi natin siya gagawin na pang um, content or pang upload ng yung sa monetization, o di ba? So sa mga gusto, pwede kayong pwede nyong i-check kung merong nakalagay kasi sa akin, um, tinignan ko meron. So, 'di ba? Yung mga gustong gumawa pa ng isang account nila, pwede na tayong gumawa ng isang account pa kung gusto natin. So, yun lang mga kapigi, shinare ko lang sa inyo sa mga sa mga hindi pa um, nakakaalam. Maraming salamat!